Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito na naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual belief at mga esoteric teachings. Yun ay kung kaya ko lang namang sagutin. Pero kung hindi naman, so pwede kayong mag-comment dyan sa comment section ng inyong mga sagot. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, don't forget yung notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang tanong ay walang pangalan, NBA 237 lang. Idol, tanong lang, pag nakapagdebosyon na sa isang medalyon ng 49 days, kahit yung ibang medalyon ay tuwing Martes at Biyernes na lang po ba? Hindi po, kasi bawat medalyon, iba't ibang pangalan ng Diyos na nakapaloob dyan. So iba't ibang mga deity yan. Akala lang ng mga Pilipino na iisang Diyos lang yan. Mali yan na paniniwala. Yung monotheistic God kasi, nagmula yan sa mga Ehipto, mga taga-Egypt. Yan yung political stand ni Amon-Ra na pinaniwala niya yung mga tagasunod niya na iisa lang ang Diyos kasi gusto niyang suluhin. So mababasa niyo yan sa mga aklat patungkol sa mga Anunnaki. Si Amon-Ra, siya yan si Baal. Siya din yan si Marduk o Marutok. Yung Baal, nasa orasyon nga yan ng Pinoy Occult eh. Berna Baal. Ayan, yan yun. Tsaka mahina yung karga ng medalyon mo kung isa lang yung nadebosyonan mo ng 49 days. So dapat lahat nadebosyonan mo ng 49 days at least para fully charged siya. So may power of thought na naka-imbak doon, tapos kada ihip mo, so yung energy mo na-imbak doon. Mas okay sana kung iisang medalyon lang, huwag na yung sobrang dami. Anong silbi ng sobrang daming medalyon? Iisa lang, okay na yan. Yung sobrang daming medalyon, iba't ibang mga deity kasi yan eh. So kung saan ka hiyang, kung ano yung napagana mo, yun na yun. Kung nasa Pinoy Occult ka, ang pinakamadaling mapagana yung ano, yung Birhen. Madali lang yung mapagana. At saka Pinoy Occult na San Benito, pero hindi ko na ina-advise yun eh. Yung San Benito na pangsimbahan yung dasal, okay na okay na. Kontra mga spiritual na sakit, spiritual yung pinag-uusapan. Okay, okay na yun. Protection na rin. Ang pangalawang tanong ay mula kay Madjulaco. Good morning, Migs. Ask ko lang po, kung ang mga faith healers ay may halong okultismo ang kanilang dasal, like invoking the powers of fallen angels, pero ang purpose ay tulong sa panggagamot, sila ba ay mapupunta sa impyerno? Salamat po. Alam mo, wala akong literal na sagot dyan because hindi naman ako ang Diyos. Wala akong karapatan na husgahan yung kamatayan ng isang tao. Pero ito lang yung opinion ko with regards to that belief. Yung mga may halong occult, meron na tayong na-interview dati na gumagawa ng mediumship at may napasapi siya na isang kaluluwa ng dating albularyo. Sumapi sa kanya, nagbigay ng mensahe na hindi pa siya makatawid sa langit kasi yung Diyos na sinasamba niya dati na akala niya ay Diyos Ama, pinagsisilbihan pa niya bilang kapalit nung tulong ng Diyos na yon para makapanggamot siya. So mayroon pa siyang 100 taon, humigit kumulang, para pagbayaran yung tulong na binigay sa kanya ng deity na yon. So through mediumship yan, na-interview siya. Nakatakas lang siya pero hindi siya makatawid kasi may gapos siya na tanikala. Tapos sa puso pa nakabaon yung parang hook ng ano, nung kadena. Sobrang sakit daw. Hindi ko na maarok kasi kaluluwa na yun eh. So sabi niya, yung kaluluwa niya sa nang doon sa ibang dimension, para pa rin daw ang katawan na may puso pa rin. Tapos doon nakatusok yung dulo ng kadena. So pagsisilbihan niya pa yung deity na yun, kasi yung deity na yun, yun yung sinasamba niya dati, inaorasyonan niya, pinapakain niya ng dasal para makapanggamot siya. Hayaan nyo, pag pumayag yung na-interview, gawan ko siya ng video na isasalaysay niya yung experience niya through mediumship. Kasi yung information na yan, napasa lang din sa akin, napag-usapan namin yan. Pero mabilisan lang eh. So, babalikan ko yon kung papayag siya na yung full interview talaga, yung full detailed.
So, most probably, pag pure occult yung dasal mo, may possibility na pagsilbihan mo muna yung deity na yon bago ka makatawid, bago ka makapag-reincarnate or makapunta sa realm ng mga gods. Kasi ganito kasi yan, yung mga fallen angel kasi, very territorial yan. Hindi lang literal na teritoryo na lugar ang inaangkin nila. Pati katawan ng tao, kaluluwa ng tao, inaangkin nila as their own. So, pag sinasamba mo sila, ibig sabihin, pag-aari ka na nila. Pag natsugi ka, most probably, pagsisilbihan talaga sila. Pagsisilbihan sila ng kaluluwa mo. So, yan yung may malaking possibilities na mangyayari. At hindi yan opinion ko lang. Yung opinion ko, base din sa na-interview ko na isang medium. Ang next question natin ay mula kay Rave Master Haro. So, itong mix natin na ito, maganda rin ng mga comment niya. Marami na rin siyang nabigay ng mga inputs, mga magandang ideas. So, rekta na lang tayo sa kanyang punto. Ha. So, yung pagkain ba na galing sa lamay, so dapat ba kainin bago umuwi or wag na lang magdala? So, ano yung mga pamahiin na yun? For me kasi, pagkain parang nag-a-absorb yan ng energy. Nagbibigay nga yan ng energy sa atin eh. Pansin nyo ba na kapag ang nagluluto ng pagkain ay masaya, masarap yung ulam, yung gustong-gusto nila yung ginagawa nila. So masarap yung resulta ng ulam kahit hindi siya educated na chef or nakapag-aral talaga ng culinary arts, pero napakasarap kahit simple lang. It's because nag-absorb din ng energy yung pagkain. Tapos yung energy na yon, ina-absorb din ng katawan natin. So pag galing sa lamay kasi, napaka-negative ng energy doon. Nakakita ka na ba ng lamay na masaya yung mga tao? Kahit anong pagkukubli nila na masaya kuno sila, pero deep inside, mabigat yung mga damdamin nila. So, may malaki possibilities na na-absorb niyo ng pagkain tapos iuwi mo sa bahay, hindi maganda. Tignan mo yung mga taong nangunguha ng pagkain sa libingan, tapos dinadala sa bahay nila. Hindi naman lahat ng mga taong yun umaasenso sa buhay. Mabigat pa rin yung buhay nila. Yung umaasenso lang doon, yung umalis sa bahay nila.
Nakipagsapalaran sa ibang lugar. Pero yung nandoon pa rin nakatira, no offense ha, huwag sana kayo magalit. Pero wala tayong magagawa, mahirap yung majority na tao sa Pilipinas, so kailangan dumiskarte. So yung advice ko, kainin nyo na lang. Huwag nyo dalhin sa bahay. Kainin nyo along the way or during nagpapagpag. Kasi yung energy nandun, pinapalitan mo ng bagong energy kung anong meron doon sa pinagpagpagan mo. At yung na-activate din ba na susundan ka ng patay? I don't think na susundan ka ng patay yung mismong patay. Kung ikaw na mismo may kinikerry ka ng negative energy tulad ng sakit or emotional na bigat na feelings, so may mga spirits talaga na sasabay sa'yo. Kasi yung lamay kasi, akala nila yung spirits na nandoon, yun lang yung namatay na. Pag mabigat yung atmosphere, mabigat yung energy ng atmosphere, pinagpipiestahan yun ng mga negative entity na yung pagkain nila ay yung negative energy din. Yung mga mabibigat na emotions. So, kung magdadala ka ng something na galing doon, may malaking possibilities na ang pagkain na yon ay pwedeng inangkin na ng isang elemento as territory niya. At kapag inuwi mo, so maiuwi mo rin yung elemento na yon. So gagawin niya yung opening para gambalain ka. So much better na meron ka ding protection. Kahit may protection ka, huwag ka na lang magdala ng pagkain na galing sa lamay. Ipamigay mo na lang sa kalsada. O di ka, kainin mo. Huwag kang magdala ng sobra kung hindi mo rin naman mauubos. Yun yung opinion ko doon. Ang panglimang tanong ay kay Don Norte. So maraming salamat sa iyo. Marami na rin itong naibigay na input eh. Mga magagandang ideas din naibibigay nitong si Don Norte. Ito yung opinion niya or question niya. Di ba piso sagrado yung papaswerte sa tindahan dito sa Pilipinas? Yes po, yung sa occult. Tapos ngayong modernong panahon na, meron nang nadagdag na mga money amulet. Pero para sa akin, hindi naman epektibo. Hindi naman lahat ng malalaking kumpanya ngayon merong ganon. Hindi naman lahat yung nag-prosper merong ganon. At hindi rin lahat ng merong ganon ay nag-prosper.
Siguro mali yung dasal o mali yung ritual. Pero ang pinakamaganda talaga na gagawin kung magbubukas ka ng bagong tindahan, isang katakot-takot na exorcism prayer yung gawin mo para malinis yung buong lugar, para positive yung energy. Kapag dumaan yung tao, magaan eh. Pag magaan kasi yung energy ng lugar mo, nahahatak mo talaga yung tao. Tapos mag-install ka ng any amulet doon na isasabit mo which is nagpo-promote ng positive energy. So yan yung maganda na diskarte. Ang panglimang tanong ay mula kay Troy Panganiban. Boss, tanong ko lang po kung paano magpalayas ng masamang gabay mula sa mutya. Salamat po. Shout out sa iyo, sir. Exorcism prayer po ang ginagawa dyan. Pwede rin na deliverance prayer. So, mag-ask ka ng tulong sa deity na sinasamba mo para yung deity na yon, tatawagin mo yung presensya niya para paalisin yung nang doon. Pero kung kabisado mo yung exorcism prayer, kung ano mang diskarte na meron ka or ano yung method na meron ka, yun yung gawin mo. Exorcism prayer kasi sa Buddhist may exorcism prayer, sa Islam meron silang exorcism prayer, sa Catholic meron ding exorcism prayer. So depende sa iyo kung ano yung linya ng belief mo, belief system mo. So yan yung pinakamaganda. Pero ang problema dyan, pag napaalis na yung gabay ng mutya, hindi na mutya yun. Isa na lang yung palamuti na bagay. Isa na lang yung ordinaryong bagay kasi wala na yung gabay doon, pinaalis mo na. Kasi ang mutya po, cursed object po yan o infested object. May namamahay dyan na elemento o anumang spirits. Kaya yan tinatawag na mutya. Hindi yan tulad ng mga binibenta sa Shopee o sa Facebook o yung mga makikita nyo na pinupulot-pulot lang na mutya na daw kuno. Hindi po ganyan. Ang totoong mutya po, hindi yan basta-basta nakikita. Pag hawak mo pa lang, maaari ka nang sapian ng elemento. Hindi kaya mag-retaliate sa'yo, makipaglaban sa'yo. Yung inaorasyonan, hindi yun, hindi na yung totoong mutya. Vessel na lang yun. Nagtatawag yun ng sasapi doon sa bagay na yun. At yan yung delikado kasi hindi nila nakikita kung anong espiritu yung tinatawag nila para sumapi. So I hope nakuha mo yung punto.
So yun mga migs, kung meron pa kayong dagdag na katanungan, o di kaya naman ay suggestion, o di kaya mga inputs, so i-comment nyo lang dyan sa comment section. And kita-kits tayo until next topic. Yun lang po. Thank you.